Maging dito sa atin, mismo sa Pilipinas, nagkakaiba-iba rin naman ang bersyon ng adobo. Sa Luzon nga, sa bahaging Batangas, mayroon silang tinatawag na adobong manok sa pula. Anong kaibahan nito sa karaniwang adobo? Ituturo yan sa atin ng Batanggenyong si Chef Jaja. Una munang gagawa ng atsuete oil. Gamit ito, maggisa ng sibuyas at bawang.
Kailangan natin siya lutuin at least mga isang minuto para lumabas yung amoy at saka yung panlasa ng bawang at saka ng atsuete.
Lutuin ang manok ng 3 minuto hanggang mag-brown. Idagdag na rin ang dahon ng laurel at luyang dilaw. Lagyan ng suka at tubig, hintayin kumulo. Bukod sa kulay, ang nagpapaiba pa sa adobong dilaw sa karaniwan ang sangkap nitong dinurog na atay ng manok. Sa bandang Iloilo naman sa Visayas, mayroon din daw silang sariling bersyon ng ating paboritong adobo. Ang tawag nila rito, apan-apan. Ito ang bersyon ng mga Ilonggo ng adobong kangkong ng mga Tagalog. Ang magtuturo sa atin, ang Ilonggong si Aling Conchita na may halos 10 taong naging cook ni dating Senador Miriam Santiago. Una munang naggisa si Aling Conchita. Pagkatapos, isinunod niya ang baboy. Nilagyan ng kaunting tubig.
Matigas na.
Pagkakulo, hinalo na rin ang kangkong.
Kung wala ka budget, ito na lang ang lutoon mong apan-apan nga kangkong. Paborito namin.
Ang ginamos ng mga Ilonggo may hahalintulad daw sa bagoong alamang.
Hindi ako nagagamit sing tuyo kasi bagoong lang ang napaalat.
Huling inilagay ang siling pansigang at suka.
Ane, o tikman nyo, anay, oh. O, tikim ka mo da.
Maging ang mga kapatid nating Muslim sa Maranao, mayroon daw potahing mala adobo. Pero paalala nila, para ito sa matatatag ang sikmura.
Samot-saring pampaanghang kasi ang sangkap nito kaya hinay-hinay lang. Ang tawag nila rito, randang. Una munang pinakuluan ang baka na may palapa o yung timpla ng mga Maranao na pinaghalo-halong turmeric, giniling na sibuyas at sili. Isantabi ang baka at magsunog ng niyog. Maggisa ng bawang, sibuyas, green bell pepper at red bell pepper. Pagkatapos nito, ihalo na ang pinakuloang baka. Lalagyan ito ng toyo, palapa muli, at niyog na sinunog.
Tamang-tama yung hanghang niya. Mabetam.
Sa dami ng bersyon ng adobo sa Pilipinas, ano kaya sa mga ito ang orihinal na paraan ng pagluluto? Dumayo kami sa Pampanga para alamin ito.
Brigada. Adobo, ang paboritong pagkain Pilipino.
Ang sumalubong sa amin, si Atching Lilian Borromeo at ang kanyang adobong maputi.
Ang ginagamit nating ingredients dito, suka lang at saka asin. At may konting bawang, sibuyas, gano'n. Pero sa Kapampangan, ang ginagamit nila, asin lang, simple lang. Pagka naglagay ka ng suka, pabayaan mo muna siyang ilang minutes na kumukulo hanggang mag-evaporate yung acidity at saka mo siya ihaluin.
Hihintaying mag-brown ang baboy. Habang ginagawa ito, maaaring magdagdag ng tubig at bawang.
Ang ginagamit nating ingredients dito, suka lang at saka asin, wala siyang soy sauce. Mas mas matagal pa rin nga dahil natural eh, kasi wala pa silang refrigerator nung araw. Sunog-sunugin natin siya. Pag maitim na siya dito, marami na siyang itim at saka tayo maglagay ng liquid.
Panyamanan.
Dahil sa pagkahilig ng mga Pinoy sa adobo, mayroong mga nagsusulong na gawin itong pambansang ulam, gaya na lang mismo ni Adobo Queen Nancy Lumen.
Adobo talaga should be the national dish. Para talagang finally ma-recognize na kasi yung mga ibang countries, meron silang kanya-kanyang mga signature eh.
Hirit naman ang iba, hindi naman daw orihinal na lutong Pilipino ang adobo. Katunayan, ang salitang adobo nagmula sa salitang Kastila na adobar na ang ibig sabihin marinade o pagbababad.
Through the years na nag-evolve ang adobo, naging atin na yan eh. The name came from Mexico, but the cooking technique may be partly from Mexico, but the recipe, the taste, the profile, the culture of adobo is ours talaga. Atin!
Pero syempre, bago opisyal na makapagdeklara ng pambansang ulam, daraan ito sa mahabang proseso. Kapag naisabatas na, tsaka lamang ito magiging pinal. Pero bakit nga ba patok sa panlasang Pinoy ang adobo?
Yung typical na lasa ng adobo, kumbaga andun yung mga basic na taste kasi na katulad nung konting tamis, konting alat, konting asim, yun, present dun sa adobo.
Adobo ay patok na patok na patok sa panlasa ng Pilipino dahil dun sa ating taste profile na Asian, maalam gusto natin yung asim at alat dahil meron tayong dagat, archipelago tayo, tapos ang tanim natin na mga coconuts ay maaring na-ferment at nagiging suka. So yun ang taste profile natin.
Adobo, ang paboritong pagkaing Pilipino.
Orihinal mang atin ang lutong adobo o hindi, hindi naman natin maitatangging ang higit sa 7,000 nating mga pulo sa lasa nito nagkakasundo. At marami sa mga banyagang bumisita sa ating bansa o may nakadaupang Pilipino sa kanilang bayan, dito rin tayo naaalala. Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan. Ako si Tricia Zafra, kasama sa iisang Brigada.